without bias, Mr. Chen, marami kasing polis na tamad talaga magtrabaho. Pwede po bang, di po ba sa LTO, Mr. Chair, napansin po natin, pag ordinary person yung offender, mabilis silang mag ng license, Mr. Chair? Siguro po, maging patas tayo dito, Mr. Chair. Thank you, Mr. Busita. Yun nga, kanina, nakita naman natin sa video, um, pag yung malilit na tao, ang bilis na ulihin at tikitan, kikilan, pero pag mayaman, medyo binibibibaby at yan na nga, isang example, itong si Christopher Lim de Vera na super VIP, hinatid pa. Sana yon nakakulong na para hindi na siya uh, ng danger sa ating mga kalsada. Okay. Thank you, Mr. Chen. Uh, honorable Senator J.B. Sir, thank you. Uh, without bias, Mr. Chen, marami kasing polis na tamad talaga magtrabaho. Sinasampa na ang kaso, mayroon kasi silang reasoning na bahala na ang korte mag-decide. Pero noong ako, Mr. Chair, sa HPG at nakita ko na yung mismong namatay ang may kasalanan, hindi man ako nagdidikta, pero ina-explain ko, Mr. Chell. Both party. So, dapat po, ganun ang gawin. So, in the case na wala kasalanan, namatay yung kabilang party, ang the best thing to do na lang po ngayon, Mr. Chell, magpiansa, kasuhan ang pulis. Kasi po, may mga kaibigan akong lawyers, dapat i-establish din ang pulis na talagang may kasalanan yung kabilang party. Like yung nabanggit po ni Honorable Senator JB, very clear, nag counterplay yung rider do sa Skyway. So kung gagamitin po ng pulis, ng HPG particular, yung nagkandak na investigation doon, yung dedication to public service, common sense, hindi dapat kinasuhan yung driver ng Innova. Okay, thank you. Uh, thank you Mr. Chair. Meron tayo ditong taga DOJ. Okay. See, uh, I'd like your opinion uh dito sa pinag-usapan natin, uh, your attorney Albert Ignatius Aragon II. Okay. Doon ako na medyo na bulabog sa sinabi ni Center JV Nakaparada lang yung truck kasi may binababa na gamit nasa tamang parking. Tapos meron isang motor, lasing, binangga niya yung truck, namatay siya. Eh bakit Kailan makulong nung driver in the first place hindi naman siya moving. Taka parada lang siya doon. So anong stand ng DOJ tungkol dyan, Sir. Uh good morning, uh, Mr. Chair. Uh Your Honor. Um probably Mr. Chair the the detention was uh, more of a preventive while the The police officers were uh, determining the the, uh, the liabilities, or and to determine if uh, to file the complaint before the prosecutor, Mr. Chair. But um, upon determination that the uh, the driver is not liable, they should release the. If if they are not uh, going to file the case, they should release the the uh, driver, Mr. Chair. What happens if the nakakita ng butas at sabi eh magpa-file ako ng kaso. So akat sa korte so naka itong uh, innocenteng driver sa kulungan until uh, na hindi siya makapagpiyansa. Sir um, when when the case is filed before the prosecutor sir, the prosecutor will determine if uh, um indeed there was a crime which uh took place and uh um whether or not the the accused is uh probably there's there's uh there's just the probability that the the accused may be may maybe uh probably probably the the uh, perpetrator of the crime mr chair so um released for further investigation released um, for preliminary investigation among sir if if the uh the the uh the driver is is uh, imprisoned sir he, uh, kailangan po magpiansa before the court para po ma-release sir um kakawawa nga dun sa kaso ni uh, Senator JB yung driver na nanahimik nakaupo sa kanyang truck habang nagdi-diskarga yung mga kasamahan niya ng mga gamit etong lasing na motorista, sumalpok, ba't kailangan makulong? Sir Chair, uh, if you, uh, with your indulgence, ikaw tanong natin ulit si Colonel, kanina si Magot siya kanina, parang yun yung dilema nyo eh, no? na talaga pag binamatay, automatic, dahil wala kayong basihan, kinukulong ninyo yung, agree, yung other party. Parang yun na ang naging uh, patakaran ng uh, PNP. So ito yung mga hinahanapan natin ng solusyon para mapagtulungan namin ni Senator Tulfo kung file kami ng uh, parang uh, unfair uh, detention of motorists who were not really responsible for the accident. Sige, para lang magkaroon maliwanagan kami na ganun po yung dilema. Before you answer that, Colonel, uh, sorry, Senator, balik muna ako kay, kay Attorney Aragon. Uh, Aragan kasi ang, ang, ang ending noon, may file ng police, uh, ng police sa, sa piskalya yung pong uh, motorista or yung pong uh, driver na ikukulong nila kahit walang kasalanan. Ano po yung sa tingin nyo na gagawin namin batas o papaano po namin i-craft yung batas na para katanggap-tanggap naman sa DOJ at hindi na po magkaroon ng abala sa side ng taong inosente naman Uh, Your Honor, uh, just to add to the previous question, um, uh, it is also possible, Mr. Chair, if uh, while the, the, the prosecutor is investigating the the uh, the case, the driver may be released uh, if, if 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 there's a need to for further investigation, Mr. Yeah, Chair. Okay, mabalik tayo sa So, yung wag ko na ulit-ulitin yung sa scenario ng sinabi ni Senator JB. Uh, ano ba dapat ang gagawin ng pulis para magkaroon sila ng guidance? Para yun ang gagawin namin batas para sa inyo dyan sa DOJ. Um, Mr. Ano Chair, ano pwede? Mr. Chair, upon, uh, upon arrival of the police officers at the scene, uh, they should uh, immediately conduct and determine as to whether the the driver is is uh Kasi may kasalanan. Probably oh. yes, yes sir. Okay. Pag na-determine ng pulis halimbawa na walang kasalanan yung uh, driver yes, Your ng truck. In this case, sa case po ni Senator JV na binanggit. Binang Binang So anong gagawin ng police? Eh may namatay. Your Honor, they should release the if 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 they find that uh, the driver has no liability, then they should release. Upon investigation, wag nang sampahan ng kaso. Is that what you say? Yes. Upon uh, investigation that you found the police found out na walang kasalanan yung driver, wag nang ikulong? Yes, Mr. Chair. Yung okay. po dapat, Mr. Chair. Colonel, Sir, uh, kung ganun lang din ang kwan ng uh, DOJ, sir, uh, mas maganda rin sa amin yon on, on our part. Kasi uh, sa kanila rin kami nagre-realize, sir, eh, especially pag may mga biktima kami, sir. Kasi pag kami namatayan na, uh, yung family ng victims, uh, sila yung nag insist talaga, sir, na maging complainant. Siyempre, kung hindi naman kami mag-a-act sa uh, complain ng mga aggrieved parties, Ah uh, kami naman din sir yung magkakaroon ng accountability. So ang ginagawa namin sir uh, ipapile namin and then uh, yun nga po sir that din sabi ni, ni Sir Busita na la, let the uh, the uh, prosecutors uh, or the court decides whether or not the uh, yung the suspects ay talagang accountable for uh, his uh, mistakes. And one thing more sir, uh, isang i-clear ko lang sir uh, example sir yung bawal tumawid sabi niya. Ah uh, hindi hindi siya pedestrian lane hindi siya o oh, walang walang tumawid ng tao uh, yun eh para sa mga motorista lang sir pag may tumawid pa na tao sir at nabangga just the same sir eh, the same case din yun sir na walang kasalanan din yung driver yung ano pero uh, the same sir pinapailan pa rin namin ng kaso for uh, uh negligence DOJ? Ano? yun din yung sir yung isang tanong no, ko no, sa no. DOJ yes alam mo dyan sa ESA nakalagay bawal tumawid nakamamatay And then merong talagang makulit, tubawid pa rin nasa gasaan patay DOJ ano opinion nyo? Um Mr. Chair this despite the uh, negligence of the victim um titingnan din po kasi yung conduct ng uh, ng driver Mr. Chair kung uh, siya po ba ay uh, uh exercising uh, the required diligence in driving mr chair so um well sa part po ng police they they are investigating gathering facts mr chair and uh if kasi sa, sa level po ng police mr chair if uh, there is a, a certain involvement um they would file the case mr chair uh sorry, sir Go ahead. Siguro in, in aid of legislation, no? kasi at least nakita na ni Sen. Rafi Tulpo, <laughs> dilema ng pulis to. No? Kinwet, sinabi nyo kanina, Colonel, na naging standard na talagang pag may namatay, ikukulong yung, yung isang party. Ah, uh, paano po ngayon? Uh, Mr. Chair, mayroon ano, may mga CCTV na, may mga onboard dashcam na, Ah, siguro sa DOJ, tanungin natin, help us craft this though, no? na kung may proof of um, non-accountability, kumbaga, kitang-kita sa CCTV, na kasalanan po talaga nung walang kasalanan itong driver, no hindi lang motor, ha? minsan may mga kotse rin na nagka-counterflow, halimbawa ano may proof of non-accountability, pwede ba yun na that moment na pinakita na talagang walang kasalanan, meron on-board on or da, on uh, uh, dashcam, CCTV na nagpapatunay na walang kasalanan po itong hindi namatay, pwede bang i-release ka agad? Help us craft loss Kasi na, narinig natin, Mr. Chair, sa, sa Colonel Mission sa PNP na dilema sa kanila eh. No? Na ganito nangyayari. Sige, pwede, attorney. Go ahead, attorney. Yes. Um, it possibly po, Mr. Chair, um, because uh, um kung malinaw po na walang in in involvement yung uh, yung driver Mr. Chair uh, dapat po na hindi na siya kasuhan Mr. Chair um, anyway Mr. Chair pagdating din po sa prose prosecutor's office eh uh, din naman po Mr. Chair kung makikita na uh, wala talagang involvement yung ano si Mr. Chair tama po yan um Tony Albert. That's why we're here para paggawa namin ng batas kasama kayo siyempre sa technical working group kung paano kami makagawa, makakrap in a way, maging fair to everybody. Uh, Congressman Busita, I would like to acknowledge for the presence of Mr. Mar Balbuena of Manibela. Uh, mamaya, pwede kayo magbigay ng inyong opinion or inyong usual problema na naharap ng inyong mga drivers sa kalye kasi nung topic dito, Mr. Balbuena. Uh, kapag sila ay uh, in-apprehend anong usually? Congressman Busita uh, you may go, uh, yes. Yes, go Thank you Mr. Chair Mr. Chair na, na ano ko lang po yung uh, nabanggit ni Honorable Senator JB na katulad po nitong uh, peer traffic apprehension at tinitingnan po natin dito Mr. Chair kapag mali yung apprehension ng police or na enforcer nag-contest yung motorista patawa ng kaparusahan yung police or yung enforcer. So doon po sa idea ni ano uh, Honorable Senator JB, tamang-tama po kasi. Katulad nga po nung nabanggit ko kanina, nag-counterplay yung motorsiklo sa Skyway. Ikinulong pa ng polis at kinasuhan yung driver ng Innova. So pag na-find out, Mr. Chair, na mali ang ginawa ng polis, para maging accountable sila, responsible, dapat po isama din dito na sila ay patawan ng kaukulang kaso, okay. Mr. Chair.